At yung filing po ng COC at sa kabuuan po ng issue, may kaugnayan po sa halalan. Nasa kabilang linya po natin ang Commission on Elections sa katauhan po ng kanila pong spokesperson na si Attorney John Rex Laudiangco. Attorney Laudiangco, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po at magandang tanghali po sa lahat ng taga-subaybay ng ating programa. Good afternoon po.
Opo, Attorney Laudiangco, ito hong pag-back out o pag-atras po nitong St. Timothy sa Miru System, sa joint venture po ng Miru System, gaano ho ba kalaki ang epekto nito kung meron man hong epekto ito? Ano ho ang mga posibilidad po, may mga consequences ho ba na maaari pong kaharapin ang COMELEC at sa kabuuan po yung mismo pong halalan na Attorney?
Opo, wala po kaming nakikitang magiging negative na impact po ito, no, dun sa kanilang deliverables, dun sa kanilang obligation dito sa ating halalan. Kasi una po sa lahat, kung makikita ninyo po, parang ang naging contribution po kasi nung itong tumiwalag o yung umatras na St. Timothy Construction Corporation ay para lamang makakomply dun sa net financial contracting capacity requirement ng ating competitive public bidding. Pero pagdating po dun sa pagde-deliver na obligasyon ng makina, ng mga sistema, ng software, ng hardware, pati ng peripherals, ay mukhang wala po silang kinalaman talaga dito. And in fact, tuloy-tuloy po ang pagde-deliver sa atin ng Miru Systems, pati na rin ang kanyang natitirang partners.
Sa makatuwid, nada. Wala, kumbaga, walang ano ito, hindi ito maglalatay sa 2025, attorney? Kasi may ibang mga nangangamba na maaring magkaroon nga ito ng epekto. Though sinabi niyo naman na wala itong epekto. Pero ano ba yung naging ugat? Ano bang itatakbo nito? Isa daw sa mga owner ang sasabak sa midterm elections, attorney?
Opo, nakatanggap po kasi ang Commission en Banc ng balita na isa sa parang incorporators ano, nitong St. Timothy Construction Corporation ay nagbabalak tumakbo para sa isang local position. At dahil po dito, kinausap po ng COMELEC yung ating joint venture. At sila po naman ay nakita natin na kumilos kagad at yung po mismong St. Timothy umatras para hindi maapektuhan po ang nature ng kontrata dahil hindi po papayag ang COMELEC na isa sa bahagi ng kakontrata namin ay parang may tatakbo. Bagamat hindi po kasama sa nakipagpirmahan yung tao na yan na parang inaasahan namin na magpa-file ng COC, nonetheless, kailangan po kasi walang bahid ng pagdududa ang pagsasagawa ng COMELEC ng halalan. At kung titignan niyo po, puntahan po natin yung punto de vista ng batas, pagka po kasi nag-joint venture ka, ang liability po ng bawat isa is jointly and severally. Ibig sabihin, solidary po to.
Opo.
Pwede naming idemanda, hingin yung obligation kahit sino sa kanila po ay pwedeng mag-deliver sa amin ng obligation. Kaya po yung pag-atras po nito, walang nagbago sa contractual obligations nila sa COMELEC.
Opo, so sa makatuwid, para maiwasan ng conflict of interest, Attorney Ika. Pero, Opo, Attorney, yung mga Makina, kumusta na po ang status before we proceed to other matters po, Attorney?
Tama po.
Ano na po ang status po ng mga makina pong gagamitin sa 2025 elections?
Naku, na-advance na advance po ang delivery nila. Umabot na po sa 51% ng 110,000 machines ang na-deliver po. At nandito na sa Pilipinas at sumusulong na po dun sa hardware acceptance test. Pag tinignan nyo yung mga peripherals po, yung mga accessories, yung mga thermal papers, yung USB, security cards, headphones, at iba pa, 100% na pong naka-deliver. So yung milestones po namin, ahead po kami at wala kaming nakikitang delay. At sa part naman po ng COMELEC, tuloy-tuloy po ang testing namin sa bawat item na tinatanggap po namin.
And yung ano po, pag-iimprenta po ng mga balota, Attorney?
Opo, ito pong October 19 ay sisimulan na po namin yung pag-iimprenta. Una po yung mga test ballots kasi kung matatandaan niyo po, pinahayag namin na starting po ng last week ng November, lahat ng opisina ng COMELEC sa mga bayan, sa mga lungsod at sa region, bibigyan namin isang automated counting machine at wala silang gagawin po kundi ikutin ng lahat ng barangay na nakasakop nila para mag-demonstrate po ng ating ACM at gagamit po sila ng balota.
Opo.
Kaya yung test ballots, yan po yung una naming imprenta ng sa gano'n maka-experience ng ating mga kababayan.
Ang target completion po ng ballot printing, Attorney, ay on time ho tayo dyan sa ballot, sa pag-completion po?
Naku, inaasahan nga po namin, sir, na ma-advance pa kami. Yung test ballots po, napakabilis ng po imprenta niyan.
Wow.
Bakit po? Ang kapasidad po ng makina na nagbinili ng Miru at gagamitin natin ay mahigit 1 million ballots per day. At ang inaasahan nga po namin, baka isa o dalawang milyong balota lamang po yung hinihingi namin na magiging test ballot. So, napakabilis. Pagdating naman po dun sa actual na balota na gagamitin natin, ay maaga rin po kami makapagsisimula. Kaya nga po re-resolvehin na lahat ng kaso. Pagkatapos po nitong COC filing, yung mga isasampang kaso i-resolve na po ng COMELEC yan ng October at ng November.
Opo.
Nang sa gano'n, ma-finalize ang listahan, by December, makapagsimula na rin po tayo ng printing ng balota even bago pa mag-2025.
Opo, kanina may binabanggit kayo mga obligations dito sa itong Miru, no? Kasama ho ba dyan yung construction po ng 110 repair hubs po? Pati po yung training po ng mga technicians para po doon sa mga yung mga ide-deploy po, mga ide-deploy po sa mga polling precincts sa Attorney Laudiangco.
Tama po, kasama po lahat yan. Dati po kasi isa lang yung ating repair hub sa Laguna lang. Ngayon magde-deploy po kami lahat ng 82 probinsya, sobra pa dahil 82 lamang yung may 110 repair hubs kami.
Ah, isa lang. Opo.
Pati na rin po yung training ng ating mga electoral boards, training ng mga technicians, pati na rin po yung lahat ng gagamitin. Papel, yung marker, yung pag-iimprenta ng balota, lahat po yan ay nakabundle sa kanilang kontrata.
Yan. Alright, dako naman tayo, Attorney. Iwan na ho muna natin yung sa issue po sa Miru, sa mga makina. No? Dito naman ho tayo sa filing ng COC. Ano na pong status, Attorney? Tayo po ay nasa ika-4 na araw na tayo, no, ng filing po ng COC.
Tama po, no? At batay po sa mga ulat na natatanggap natin sa buong bansa po, sa buong bansa, napakaganda po ng situation, generally peaceful. At ang report nga po ng PNP, kung saan nandun ang COMELEC, may venue po kami ng COC filing, zero crime rate, zero election-related incident. At ngayon po, dito naman po sa main office na ginagawa namin sa Manila Hotel, as of 11:54 po, meron na pong 41 party list groups na nakapag-file ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance of Nomination.
41.
At para naman po doon sa ating mga senador, meron na po kaming 52 na natanggap.
National. Wow.
At ang pinakahuli nga po natanggap natin bago po magtanghalian, ay mula po kay Miss Camille Villar at kay Marlene Abigail Binay po.
Oh, okay. So, 52 pala. Eh, yan ay matitrim down ho ba, attorney, di ba?
<clears throat> Inaasahan po namin na ang aming pong law department, pag may nakita po sila na basihan para magsampa ng petition to declare nuisance candidate, maalis po namin yung manggugulo lang sa halalan. At titignan din po namin kung meron pang magsasampang kababayan natin ng mga petition to cancel COC.
Ayun.
Lahat po yan ay re-resolvehin ng COMELEC hanggang Nobyembre.
How about naman po yung halimbawa, maisample ko lang, no, yung kay Mayor Michael Rama, siya ay inano ng ombudsman, hinatulan ng ombudsman, yung mga ganun po kaso, and of course, yung kay ano pa pala, kay dating Bamban Mayor Alice Guo, magpa-file din pala, Attorney Laudiangco.
Opo, dahil malinaw nga po sa Section 76 ng ating Omnibus Election Code na ministerial po ang kapangyarihan ng duty ng COMELEC na tumanggap ng COC. Ibig sabihin po nito, practically, kahit sinong gustong maghain ng COC ay mauobliga ang COMELEC na tanggapin ito. Pero ang katanungan po ay, pwede ba namin tanggapin? Tatanggapin namin. Pero ibang tanong po kasi, kung magiging lehitimong kandidato sila, dahil katulad po nung inaasahan natin, na meron ng ruling na disqualified siya, umaasa kami na may magpa-file sa kanya ng petition for disqualification. Yung tungkol naman po doon sa napag-usapan natin dyan sa gitnang Luzon, ay maaari pong kaharapin niya ang petition to cancel or deny due course sa COC kung saan questionin po ang kanyang residency, pati na rin po ang kanyang citizenship.
Ayun.
So ito pong mga panahon po na pagkatapos ng COC filing, asahan po natin ang mga susulong ang kaso.
Oh, so for the last 4 days na lang, Attorney, inaasahan na natin ay magiging jam-pack ang filing.
Hello? Hello po? Hello?
Attorney Laudiangco.
Hello?
Opo, Attorney.
Hello?
Opo, Attorney Laudiangco.
Apo, ayan po, ayan po.
Opo. Opo, so last few questions na lang. Itong last 4 days na darating sa filing ng COC, aasahan ho ba natin magiging jam-pack ho, lalo ho dyan sa Manila Hotel or sa iba pang inyo pong regional offices?
Opo, inaasahan po namin yung lagi naman pong ganyan ng Pilipino, yung mga huling araw po, diyan po sila nagpa-file.
<laughs> Oo.
At nakikita pa po namin, sir, yung last day po kasi namin ay October 8, para dun sa mga naniniwala, dun sa Pungsoy, ay maaaring talagang dun sila po mag-file.
<laughs>
Nakahanda naman po ang lahat ng puwersa ng COMELEC para tanggapin po ito.
Martes yan. Naku, baka matraffic yan, attorney. Well, anyway, hopefully maging maayos sa lahat. At maraming salamat, attorney. Batid namin kayo ay busy-busy. Abalang abala po dyan sa filing po. Ano. Marami pong salamat from time to time. Hingi po kami ng update po sa inyo, attorney. Magandang tanghali po.
Opo, makakaasa po kayo. Opo, isang karangalan po makasama po kayo. Mabuhay po.
Salamat po. Good luck po. Si Attorney John Rex Laudiangco, ang tagapagsalita po ng Commission on Elections.